A day in my life bilang isang sekretarya na mahilig tumingin ng basketball pero nakatutok sa referee. What foul the ref?
Basketball.
Hindi ka makita.
A day of my life.
At ito na nga ay merong nahanap iya nga isang solid supporter nga taglugar. Kagabii man ngani imaw ra gaguwa sa anda. Ara gali si Coach Mark ho. At ngayon nga ay dumami na naman ang supporters ng taga Maria Cristina. First honor. Second honor.
Third honor.
Third honor. Ag hara pa gid, sambilog pa gid nga model. Ag pati asawa gali taglugar hay iya man. Ag dikaron ngani nag-stretching-stretching anay do mga players. Nagapakondisyon pa sanda it andang mga siki. At nagtipon nga ang lahat ng players kasama na si ref. Ang bilin lang naman kasi ni ref, ang sabi nga lang naman niya ay pag hindi makita ang foul ay huwag kayong magagalit. Aray ko. Charot lang. First quarter and second quarter highlight for only Maria Cristina team lang.
Engracia. To Navale. Fires for three. Yes, sir. Lasino. Lasino. Maganda ba? Engracia. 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 Nasir. Pass to Madiano. Engracia.
Third quarter and fourth quarter highlights.